Magandang gabi po sa lahat. Ayan, at susundo na naman po kami kina Mylene at Russell at kasama ko po si... Ayun, si Nita. Kumusta ni Nita?
Okay lang po.
Oh. Excited na kayo na magbabakasyon? Wow. Ayan, ayan po si Nita. Hmm. At uh, gusto lagi niya na nakakasama niya si na Mylene.
Hi pa.
Ayan, ayan po si Nita. At kami po ay susundo na kina Mylene. At samahan niyo po kami.
Uh, we really have been working so hard on this song. Uh, we're very proud of it. So I uh, hope you guys enjoy. And uh, we have one more song for you guys. So huwag muna tayo uwi. And yeah, uwi tayo mamaya.
Uh, yes, sir. That is the benefit if you pull up on our live venues. Wish you sadly uh, to all of our radio listeners.
Ayan. O, kamusta kayo?
Okay lang po.
Oh, ito kada sasakay lang nila.
Ayun lang.
<laughs>
Hmm. Anong ginawa ninyo?
Sasakay kami sa...
Anong ginawa niyo? Sa school?
May nagre-review po kami.
Oh, wow, nag-review ah. Hmm.
O nagre-review po kami.
Malapit na po yung exam.
Kasi po malapit na po yung exam po tapos.
Hmm. Yan, ayan, si Ninita kasi sumama na naman sa akin dahil alam niyo na, may miss na kayo kasi sabik na siya. Dahil daw ay malapit na ang... Wow, malapit na raw ang bakasyon nila. Kaunting uh, ilang buwan na lang? Tatlo?
Po!
Hala.
Ang tagal na po yung pagtatlo.
Magsasampung, ano na lang po, magsasampung araw na lang po, wala na lang pasok.
Tag two weeks, two weeks na lang.
Oh, magsasampung araw na daw lang sila, wala nang pasok. Talagang uh, excited na sila sa pag-uwi.
Muna na po.
Wow. Ayan. Parang si Sinea, parang laging ano na, parang medyo malungkot.
Opo.
Oh, di ba sasama rin natin si Sinea?
Opo.
Di ba kasama rin ako?
Apo.
Wow.
Baka di ka na kasya.
Wala, hindi daw pala ako kasali. Sabi ni Russell, hindi daw kasya. Hmm. Ay, okay lang. Ikaw, Net, sasama mo ako? Oh, hindi na imig si Ninita, hindi ako sasama.
Sasama ka na po.
Ah, wala. Hindi kakain ng manok yan. <laughs>
<laughs>
Hello.
Oh, ayan, tara na. Bumili na lang po ako ng manok.
Na.
Ayan.
Ano na po.
Oh.
Hello, good evening po.
Hmm, ayan. Tara na.
Wow, sarap ng kain ng pakwan nila, oh.
thirty-one na naman, thirty-one sa March.
Oh, sarap ng kain ng pakwan. Ikaw niya, hindi ka nagkain ng pakwan? Bakit?
Busog na ako.
Busog na daw siya.
Ang daming kuto.
Ha? Pakwan, sabi ni Russell. Hmm.
Daming po siyang kuto.
Pero naniniwala ka na
Pe, pasuyo po.
may, may pakwan na walang buto? Ha?
Pre.
Huh? Meron?
Meron. Bakit talagyan mo pa ng ketchup yon?
Nilagyan niya ng ketchup.
Kain po tayo ng pakwan.
Ah, bago na nga ito bukas.
Yan, kain po tayo ng pakwan. Galing pa po ito sa Mindoro. Di ba galing Mindoro yung pakwan na yan? Sino nagpadala niya?
Hindi, hindi naglabas. Ano? Wala. Hmm, bumili sa labas.
Kaso nagreklamo po si Russell, marami daw.
Lagi lang madami.
Ano, ano marami, Russell?
Maraming kuto.
Marami daw kuto. <laughs> Ang tawag ni Russell sa buto, kuto. <laughs> Hmm.
Kawawa yung
Masarap ng kain po nung uh, Tres Marias ng pakwan. Wow. Ay, la, medyo mainit na ngayon. Mainit na ba doon sa inyo? Oo, mainit na yan. Bale, kung konting tiis na lang kayo. Malapit na ang bakasyon. Ano? Wow, konting tiis na lang. Nita, kumusta na eh? Malapit na? Malapit ka na ng bakasyon? Oo. Kain po tayo ng pakwan. Nagreklamo po si Russell, ang dami po daw kuto. Buto pala.
Wala na.
Wow! Grabe kumain si Russell ng pakwan. Ubos talaga, pati balat.
Mm.
Wala na ba doon? Meron pa. Melin!
Ayoko, ayoko na po isa.
Melin! May pakwan pa doon?
Apo.
O bakit hindi pa naman doon, Russell? Aba, hindi ka kumuha doon.
Okay na po.
Hmm. Eh, grabe, wala na yan. Sa side na yan. Masarap pa ba yung balat? <laughs> Paborito pala ni Russell yung balat ng pakwan. <laughs> Hmm. Saan galing ito? Anita? Saan galing?
Bili namin sa labas.
Akala ko galing sa probinsya. Sa Mindoro. Sabi, sabi ni Nini, galing Mindoro daw. Hmm.
Yes. Lagi ano.
Sarap yan pa, pakwan. Pagka ganito kasing buwan, marami ng pakwan.
Kasi po mainit.
Hmm, hindi. Anihan talaga niyan pati ngayon ng pakwan. Saka maganda ito, may, mainit, tapos parang uh, ano, mga pagpapalamig ko sa katawan. Saka maganda yan, mga mapula yan eh. Malinis na oh. Sino niya tagalinis din eh. At yun naman tatlo, dito oh. Mm-hmm.
Mama ni ano? Nung asawa ni Herlin? Si Tita na, Tita Cecil. Kanina, kanina na parang
Ay, tapos na yung project nyo?
Ako.
Ah, okay na?
Sila to.
Hmm. Hmm.
Wala pa akong score dyan.
Tulog na sila.
Tulog na po kami.
Tulog na kami.
Tulog na kayo.
Bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Night.
Bye-bye. Good night po.
Good night.